Marahil isa ka din sa mahilig sa mga halamang pampaswerte. Alam po ba ninyo na may mga halaman din pala malas na hindi pwede ilagay sa loob ng ating bahay? 7 malas na halaman na dapat iwasan sa loob ng bahay. Mga halaman na malas ayon sa Feng Shui expert. Alamin ang tungkol sa mga malas na halaman na dapat iwasang lumaki sa loob ng bahay, at hadlangan ang anumang negatibong vibes na pumasok sa iyong tahanan. Walang tatalo sa payapa at positive vibes ng mga panloob na halaman. Gayunpaman, may ilan sa mga ito na, ayon sa Feng Shui at iba pang mga alamat, ay hindi angkop para sa paglaki sa mga silid. Narito ang isang listahan ng mga malas na halaman na dapat iwasang lumaki sa loob ng ating bahay. 1. Tamarind. Alinsunod sa tradisyonal na Feng Shui practices, pinaniniwalaan na ang halamang tamarind ay nagdadala ng negatibong enerhiya sa tahanan at sakit sa mga miyembro ng pamilya. Gayun din, ang halaman ay madalas na nauugnay sa tirahan ng masasamang espiritu, kaya naman kung magbabalak ka na magpasok nito sa loob ng bahay ay huwag mo nang subukan dahil malas ang hatid nito sa atin. 2. Bonsai. Ang ibig sabihin ng bonsai ay dwarf plants. Ito ang dahilan kung bakit ang kahangahangang species na ito ay hindi dapat isama sa iyong mga interior, dahil ito ay nagpapahiwatig ng pagkabansot sa paglago ng karera ay nagdudulot ng malas at nakakasagabal sa maayos na pattern ng buhay, kaya naman huwag ilagay ito sa loob ng bahay. 3. Hydrangea. Ayon sa Feng Shui, ang mga hydrangea ay naglalarawan ng kalungkutan, kaya pinapayuhan na huwag palaguin ang halaman na ito sa loob ng bahay. Bagamat walang alinlangan na maganda, ito ay nagpapahiwatig ng lamig sa taos pusong damdamin at malas kapag lumaki sa loob ng tahanan. Maaari mong itago ang mga hiwa nitong bulaklak sa isang florera, at wala nang mas mahusay kaysa sa isang magandang hydrangea shrub sa iyong panlabas na hardin. 4. Pag-iyak fig. Ang umiiyak na igos ay nagpapakita ng mga magagandang puting pamumulaklak at magagandang dahon na mahusay sa pag-alis ng mga particle ng alikabok sa silid, ngunit ayon sa Feng Shui, ang halaman na ito ay umaakit sa negatibong enerhiya sa tahanan, kaya iwasang palaguin ito sa loob ng bahay.
5. Euphorbia milii. Kahit na ang halaman ay isang mahusay na panlabas na specimen, lumalaki ito sa loob ng bahay ay maaaring mag-imbita ng malas. Puno din ito ng mga tinik at napakalason, kaya maaaring makapinsala din ito sa iyong mga anak at alagang hayop. 6. Patay na halaman. Ang mga patay at tuyo na halaman ay nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan sa mga miyembro ng pamilya, nag-aanyaya ng mga negatibong enerhiya at nakakagambala sa kalusugan ng mga naninirahan. Gayun din, hindi ito makakasama ng maayos sa iyong magagandang interior. 7. Mga pekeng halaman. Ang mga pekeng halaman ay hindi rin karaniwang itinuturing na kanais-nais sa feng shui dahil wala silang mahalagang papel sa pagpapatibay ng natural na balanse na dinadala ng mga tunay na halaman sa bahay. Kaya naman sa halip na peke halaman ang ilagay sa loob ng bahay, bakit hindi mo na lang ilagay yon mga halaman na swerte? Ngayon alam na ninyo na hindi lahat ng halaman ay maari ilagay sa loob ng bahay, may mga malas din pala. Muli, wag po kalimutan ibahagi sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak para makatulong po sa kanila. Have a nice day everyone.